Yahoo! Ang sarap-sarap sumakay! Mateo, lakas mo maghatak!
Ang bigat-bigat mo po, Ate Bebang, di po kita kaya.
<laughs> Kaya mo yan! Malaki ka na! <laughs> Doon ulit tayo sa taas!
Okay!
Ang saya-saya maglaro nitong karton! Para kung nasa kotse! <laughs>
Kapit ka lang, Ate Bebang.
Bilisan mo pa, Mateo! Malapit na tayo sa taas! <laughs>
Pagod na po ako, Ate Bebang, di ko na po kaya.
Ano ba yan? Mahina ka naman, Mateo! <laughs>
Ang bigat mo po kasi.
Kaya mo yan! Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Super Saiyan!
<laughs> Ang bilis-bilis na! Ang lakas naman ni Mateo! <laughs>
Ayan po, Ate Bebang, nasa taas na po tayo.
Kawawa naman si Mateo! Pagod na pagod na!
Ate Bebang, ako naman po sasakay sa kariton.
Okay, ako naman yung hila sa'yo!
Yay!
Mateo, sumakay ka na! Ako na yung tali! <laughs> Kumapit ka na mabuti, Mateo, ha? Para hindi ka mahulog!
I am Captain!
Humanda ka! Let's go!
Sige po, Ate Bebang, hila pa!
Sabi mo yan, ha? Bibilis ako talaga!
Wow, bilis, sobra-sobra!
Wait lang, Mateo! Pagod na ako! Pahinga muna tayo!
Okay, magpahinga ka po muna, Ate Bebang. Ang saya-saya ng laro po natin, Ate Bebang.
Kaya nga eh, pero nakakapagod.
Ate Bebang, sa papaw, doon po ulit tayo sa taas.
Okay! <laughs> Kumapit na maigi, Mateo, ah!
Ah!
<laughs> Ayan! Andito na tayo sa taas! Ang bilis natin! <laughs>
Pababa naman po tayo, Ate Bebang.
Okay! Ang gagawin natin, Mateo, para tayo sasakay dyan sa may karton.
Okay po.
Ikaw sa harap, ako naman sa may likod.
Yay, ako yung driver.
Magpwesto na tayo!
Ready na po ako, Ate Bebang.
Okay, let's go! <laughs> Go!
Bilis pa, Ate Bebang.
Okay!
Yo, ang bilis.
<laughs> Bebang! Mateo! Sanay ko sa laro niyo!
Naku, sa Ate Princess nakaharang sa daan.
Princess! Tumabi ka dyan! Yari! Mababangga ako!
Ate Bebang, magpreno ka!
Wala tayong preno, Mateo!
Lagot, malapit na tayo kay Ate Princess!
Nandiyan na yung kariton! Princess! Tabi dyan! Ah! Mateo! Okay ka lang ba?
Ayos lang po ako, Ate Bebang.
Mabuti naman, hindi ka nasaktan. Princess! Bebang! Tulungan mo ako! Natagalan ako ng kariton! Yari! Si Princess! Kawawa! Itutubo ko kayo, Bebang! Binunggo niyo ako! Hindi naman namin sinasadya, Princess eh! Kahit na! Tatawagin ko si nanay sa bahay! Itutubo ko kayo! Aps, parang di ka na magsumbong, Princess! Hiramin mo na lang tong karton-karton namin! Talaga?
Oh, Ate Princess, ikaw na po maglaro ng kariton.
Ito ha! Kunin mo na! <laughs> Yay! Makapaglaro din ako ng kariton! <laughs> Mag-ingat ka, Princess, ha! Doon ako sa pababa! Maganda maglaro doon! <laughs> Delikado dyan, Princess! Huwag ka dyan! Kaya ko to, Bebang! Ready, get set, go! Ah! Ang bilis! Princess! Nanay! Yung kotse!
Oh, no!
<laughs> Nanay! Kawawa naman si Princess! Sumemplang!